Good news sa mga taga-subaybay ng T3 dito sa TV5. Magbabalik na po sa ere ang programa simula bukas.
Binawi na po ng MTRCB ang ipinataw nilang suspensyon sa public service program.
Na ito at
Matapos mawala ng 5 araw sa ere, balik telebisyon na ang programang T3 simula bukas. Mismo ang MTRCB nang nagdesisyon na bawiin ang 20-day preventive suspension sa programa. Ang kapalit nito, ang paniniguro ng TV5 na hindi na mauulit ang insidente noong May 7. Matatanda ang nagbitiw ng mga salita ang magkakapatid na Ben, Raffy at Erwin Tulfo laban sa mag-asawang Claudine at Raymart Santiago matapos kuyugin ng kanilang grupo ang kuya nilang Simon.
Yun naman po ang habol namin na merong assurance from TV5 na hindi po ito mangyayari.
Bago ito, humiling ang TV5 sa Court of Appeals ng temporary restraining order laban sa suspensyon. Pero hindi na kinailangan pa ang TRO dahil sa desisyon ng MTRCB. Yun nga lang, tuloy pa rin ang investigasyon ng ahensya sa posibleng pananagutan ng TV5 sa mga binitiwang salita ng Tulfo Brothers. Ito'y habang dinidinig ng Court of Appeals ang apela ng TV5 na walang kapangyarihan ng MTRCB na saklawan pa ang usaping ito.
Newsreels is an express exception to the jurisdiction of the MTRCB, which is just our position, of course. It is yet to be ruled upon by the appropriate court.
Palagi ka magsabing tama, palaki ng palaki bigay.
Maricel Halili, News 5.
Yung 20,000 ba?